Baka kayo po'y nagtataka kung nasaan tayo ngayon. Ito po, ang bahay ng aking mga magulang. Opo, dito po kami lumaking magkakapatid. Alam po ninyo, ang aking mga magulang ay galing lang sa hirap. Pero dahil po sa sila'y nagtiyaga at nagsipag, aba, nakaipon, nagnegosyo at nakatayo ng bahay para sa kanilang pamilya. Tulad na lang nitong mga kwento ng tagumpay at inspirasyon para sa inyong lahat. Mga galing sa pagkakadapa pero bumangon. Tunghayan natin itong mga kakaibang kwento ng From Wala to Wow. Sa bawat araw sa ating buhay, naitanong mo na ba sa iyong sarili kung para kanino ka bumabangon? Para saan ang iyong mga pangarap? At bakit nananatili kang kumakapit at lumalaban? Refleksyon ng isang babaeng palaban. Mataas ang pangarap. Super mom sa paningin ng kanyang pamilya. Siya si Jackie Sagursor, thirty-two years old, ang Pinay Cinderella ng Cainta Rizal. Pero bago niya na-achieve ang mala fairy tale niyang buhay ngayon, si Jackie ay walang-wala noon. Lumaking masiyahin si Jackie.
Ano hindi?
Pero nagbago ito nang ipakilala ng kanyang tatay ang kanyang magiging madrasta.
Hi, Jackie! Jackie, ito nga pala yung bago mong mami.
Naalala mo pa ngayon yung mga damdamin mo doon sa biological mother mo bago siya nawala?
Yes po, may mga moment kami na talagang nagbabanding kami together.
Nalulungkot ka pa rin?
Lalo na po kapag ah, nag- mag-isa ako. Minsan may time po na parang sinisisi ko siya, ba't ang aga niya akong iniwan?
Maagang binawi kay Jackie ang kanyang tunay na ina. Pero nung magkaroon ka na ng madrasta o stepmother, na ano ka ba?
Apo.
Parang natanggap mo agad?
Nung una po, medyo um, hindi. Kasi syempre, iba pa rin po yung tunay mo na nanay. Pero nung nakita ko po na masaya yung tatay ko, and nakita ko po na ah, yung ngiti sa mata niya, so naging masaya din po ako.
Nasaan si Daddy?
Wala yung daddy mo.
Dahil nineteen years old pa lang daw noon ang kanyang madrasta, hindi sila madalas magkasundo ni Jackie.
Nakakainis ka talagang bata ka!
Dinidisiplina daw siya nito ng wala sa lugar. So dumating sa punto ng buhay mo, Jackie, na medyo nahirapan ka din, ano? Ano ba itong mga paghihirap mo dito sa parents mo o dito sa naging madrasta mo?
Yan. Um, noong time po kasi ng bata ako na siya na po yung nagpalaki sa akin, siya yung tipong nanay na pag dinidisiplina ka, pinapalo, ganyan. Nararanasan ko din yung pamamalo, lalo na kapag, ah, yan, to-, tinatamad ako or tatamad-tamad ako sa bahay, ayaw niya po yung late na ako nagigising. At the same time, ayaw niya rin yung late na akong umuuwi galing sa eskwela.
Tara, laro ulit tayo. Sige.
Pakiramdam ni Jackie lahat ng kanyang gawin ay mali sa paningin ng kanyang pangalawang nanay. Sa kabila ng kanyang malupit na naranasan, hindi siya nagtanim ng sama ng loob sa kanya. Nang siya'y magdalaga, nagdesisyon siyang lumayo at pumunta sa Maynila. Namasukan si Jackie bilang kasambahay sa Maynila. Naulit ang kanyang masaklap na tadhana dahil ang tinakasan niyang pagmamalupit ng kanyang madrasta, muli niyang naranasan sa kamay ng kanyang amo.
Ano ba yan? Hindi maayos. Ayusin mo. Binabayaran kita dito eh.
Parang nakakulong na siya sa kanyang madilim na kahapon. Pero sa kabila ng malarehas niyang buhay, nakakita siya ng liwanag kay Billy, ang itinuring niyang Prince Charming. Masayang naging relasyon ni na Jackie at Billy. Yun nga lang. Anong kwento ng kettle?
<laughs>
Sige nga.
Yan.
O, ayan.
Nagsisimula po kami, ito yung ah, isa sa mga unang appliances na nabili namin. Lahat ng mga niluluto niya, dito niya niluluto. Yun na, parang lahat-lahat na yun.
So ito na yung kaserola, ito na yung
Ayan.
Kaldero.
pang-init ng
Kaldero.
<laughs> Opo.
tubig,
<laughs> All
Pan pansit
kaldero.
in na po.
canton, dito na namin niluluto. Lahat. Tinola, tinola pa po siya dito.
Oo.
Hindi pa rin sila nakatakas sa hirap ng buhay. Pinalayas din sila sa tinutuluyang apartment. Mula sa pagiging bed spacer at pangungupahan sa maliliit na mga apartment ay nagsumikap si Jackie at ang kanyang Prince Charming para maipatayo ang kanilang pangarap na mansyon. At heto na ang kanilang bagong home sweet home, bunga ng kanilang paghihirap at pagmamahalan. Tara na, silipin natin!
Hello po.
Hi!
Pasok po kayo, ma'am.
Nagkaroon ng sariling mansyon sina Jackie at Billy.
Wow!
May malaking sala. Eto na ngayon. Wow! Magandang dining room. Pati mga gamit sa bahay, ibang level na. Talagang nakakawaw ang transformation ng buhay ni Jackie. At ito ay dahil sa pagsusumikap nila ni Billy.
So yung online selling business nyo talaga ang nagbigay sa inyo ng ganito.
Yes po.
Yes po.
Anong susi? Ano ang secret sa ganyan?
Ayan po, ah, sa online selling po, no, number one na swerte po kami na nakahanap po kami ng tamang company din talaga. At the same time, napakaganda po ng sistema namin right now online since nagkaroon po ng pandemic. Talagang pagalingan po sa online right now and good thing naman po na nakasabay kami. Kaya po kahit papano, kahit po may pandemic, ito po yung naging resulta namin.
Kasama ang kanilang mga anak, naisakatuparan nina Jackie at Billy ang pangarap nilang happy ending.
So yun, thankful po ako sa stepmom ko kasi, ah, ang dami niya pong naturong lesson sa akin na ngayon nagagamit ko po sa buhay ko. And syempre bilang nanay na ako, naiintindihan ko kung paano niya ako, um, ah, dinisiplina noon. Naintindihan ko na ngayon bilang mommy na ako. At the same time, yun, ah, mas marami na kaming good memories together.
Hindi lang ang kapalaran ng tao ang umaasenso, pati ang buhay din ng mga hayop gaya ng mga aso. Siniswerte din sa magandang pagbabago gaya ni Asher, ang alagang aso ng pamilya Dante sa Quezon City. Butot balat, madungis at sugatan nang matagpuan si Asher sa isang kalye.
Happy na?
Pero agad siyang na-rescue ng Philippine Animal Welfare Society o P A W S. Dito nakita ni Isaac si Asher.
Galing ako sa school, I think I had this problem. Naiyak ako ng sobra. Pumunta ako sa banyo. Sinundan niya ako dun sa bathroom. So, parang, "Kuya, stop na, stop na from crying." So, uh, yun, nakapagbigay comfort siya sa akin. Nakakatuwa lang kasi kahit pala aso ay pwede mag-care sa'yo.
Wala pa raw planong mag-alaga muli ng aso ang pamilya dahil kamamatay lang ng kanilang isa pang alaga.
Mabait siya kasing halos bait nitong si Asher. Kaya lang, yun nga, he lived a full life. Siguro thirteen years din sa amin. Na-traumatize ako kasi ito talagang nakita ko nag-deteriorate siya, nagbe-bed sores siya. So sabi ko, ayoko na muna.
Pero likas daw na charming itong si Asher.
Yung pakiramdam namin dun sa mga naunang aso. Ah, pero ito, sobrang bait. Sobrang bait sa amin. At saka iba yung pag wala kami, tas nakita niya kami, grabe yung, yung salubong niya, yung pagkakilala niya sa isa't isa.
At ang say ni Asher sa kanyang fur dad at fur mom, O diba, nakaka-good vibes talaga. Pero ang buhay hindi palaging good vibes lang. Dahil sa bawat pagbabago, kailangan dumaan sa matinding proseso. Gaya ng kumpanyang ito sa Negros Occidental, na tila nakabuo ng gahiganting dynasty, isang empire o kaharian. Pero taliwas sa kanilang pangunahing produkto na asukal, hindi puro tamis ang pinagdaanan ng kwento ng kumpanyang ito. Dumaan din sila sa pait ng buhay na humahamon hindi lang sa kanilang katatagan bilang kumpanya, kundi pati na rin sa kanilang mga manggagawa. Kilalanin natin ang pinakamalaking tagagawa ng asukal sa ating bansa at minsan sa buong rehiyon ng Asya, ang Victorias Milling Company. Taong nineteen nineteen nang maitayo ang Victorias Milling Company sa Negros Occidental. Naku, sigurado ako, nasa higit sampung dekada nito, pamilyar kayo sa kanilang pangalan. At sure ako na naging parte na sila ng ating kabataan, kasama ng mga kape at gatas na ating tinitimpla tuwing umaga. Ano sa palagay ninyo ang pinaka-importanteng bahagi ng kasaysayan uh, ng Victorias?
Ang Victorias Milling Company, siya kasi yung pinaka, isa sa pinakaunang mill dito sa, sa Pilipinas. Nung tinayo siya, uh, isa siya sa pinakamalaki sa buong Asia. It has its own um, eroplano. May airstrip kami, may eroplano siya, may barge siya papunta ng Manila.
Mm.
Uh, marami siyang tao. So, kilala siya sa buong industriya na siya yung pinakamalaking uh, sugar mill sa Pilipinas, buong Pilipinas.
Sa Pilipinas, kaya big time talaga dati.
Dati, dati.
Kasi unang-una talaga siya.
Una siya.
Bawat sulok ng kanilang planta ay simbolo ng bittersweet nilang karera. Ang tren na ito ang siyang bumaybay sa kabuuan ng hasyenda. Ito na lamang ang natitirang alaala ng minsang araw-araw na paghahakot ng inaning tubo mula sa mga taniman tungo sa gilingan. Pero kasabay ng pag-asenso ng bawat negosyo, ang mga hamon na hinaharap nito, kabilang ang Victoria sa mga ikinadena sa minsang kamalasan ng tadhana.
So kailan yung pag-aani? Tuwing kailan?
Taong nineteen ninety-five nang magkaroon sila ng problemang pinansyal. Sinong mag-aakala na ang grandiosong plantang ito sa isang iglap ay maaaring matunaw na parang asukal? Kabi-kabilang isyu ang kinakaharap nito dahil sa pagpasok ng mga asukal na imported at mas mura. Ang kumpanyang minsang namayagpag ay nagmamakaawa upang huwag silang maglaho sa merkado kasama ng kanilang kasaysayan.
Noong recession, ang daming ah, tao, manggagawa, pamilya ang naapektuhan.
Mm.
Paano kayo nag-struggle noon? Ano yung pinakamababang punto?
Siguro yung pinakamasakit na part nung nag-collapse yung V M C, yung isang kailangan namin na gawin in order for the company to survive is magtanggal talaga ng maraming tao. So yun yung pinakamasakit. Nung mga time na yun, kung naalala nung mga iba, famous na famous yung Batang Negros. Kasi yun yung naging picture na naghihirap yung buong industriya, na bu-, butot balat yung mga bata, hindi makakain. Ang hirap talaga nung panahon na yun. Especially yung mga nawalan ng trabaho dito sa V M C. Ang dami nila.
Pero hindi maaaring sumuko ang Victorias. Para sa kanilang libo-libong manggagawa, naging matapang sila at unti-unting pinalago ang kumpanya na muntik nang maglaho sa alaala ng mga Pilipino. Kasabay ng kanilang pagbangon ay ang mas lalong pangangalaga nila sa kanilang mga manggagawa. Mga manggagawa na tunay na nagpakahirap para lang maging matamis ang simula ng araw ng bawat Pilipino. Ang anim na raang ektaryang tubuhan na ito ang siyang bumubuhay sa mahigit isan libo at pitong daang mga manggagawa dito kasama ang kanilang mga pamilya. Kasing dami ng mga tubong ito ang bilang ng kanilang mga biyaya. Hindi lamang ng tulong, pati pag-asa tungo sa kanilang mga pangarap. At ito na ang makabagong henerasyon ng Victorias Milling Company. Mas pinatatag at mas pinatanyag kasama ng kanilang mga bagong produkto. Nandyan ang mga bottled at delatang mga bangus at sardinas, mga frozen food gaya ng tocino, chorizo at bacon. Dahil espesyal ang panlasang Pinoy para sa Victorias, hindi nila tayo iiwan sa mga mahahalagang okasyon. Kung kaya't naging bestseller ang Victorias Ham, lalo na tuwing Pasko. Talagang nagiging agresibo na ulit ang Victorias.
Dati, di ba, pag tinitingnan mo yung sugar, yung asukal lang talaga. Ngayon, ang dami ng industries na nakakabit sa kanya. Ang pagpoproduce ng fuel, which is ethanol, ang paggawa ng rubbing alcohol na nakatulong ng malaki during the pandemya, at um, we can generate power na pwede nating ibenta sa grid. Ang daming brownout ngayon. So makakatulong talaga siya to, to help the communities around us.
Marami sa atin ay tiyak relate na relate sa kwento ng Victorias. Minsan kasi magsisimula ang araw natin na puno ng tamis at saya at magtatapos ito sa medyo mapait. Pero kagaya ng pinagdaan ng karanasan ng Victorias Milling Company, walang pait ang hindi nila kayang patamisin dahil para sa kanila, ang kwento ng kanilang kumpanya ay kwento ng bawat isa sa atin. Sipag, determinasyon at tiyaga ang susi na inaasam na pagbabago.
Gaya ng nangyari kay Mark Cerezo, ang tinaguriang rubberman ng Taytay Rizal. Ang kanyang mga obra mula sa goma, gawa sa retasong swelas ng sapatos na kanyang kinukuha sa Marikina. Ipinangako noon ni Mark sa kanyang sarili na bawat laro ang kanyang bubuin mula sa mga goma ay magbibigay ngiti sa mga batang minsang naging kagaya niya.
Ano ang laruan ko, yung mga piso-piso na nabibili sa tindahan. Then ginawa ko siya ng parang lalagyan na may design ng spaceship to the point na yung ginawa kong uh, spaceship na yon, uh, sinira pa sa harapan ko.
Ang mga pira-pirasong gomang ito, aba akalain niyo bang magiging isang masterpiece? Nakakabuo lang naman si Mark ng mga malalaking laruan gaya ng mga robot at mga animated figure. At niregaluhan din niya ng kanyang mga obra ang mga angels ko na sina Pepe at Pilar.
Miss Korina, ito po pala ang regalo ko para po kay Pepe at Pilar mula po sa Gomang Sining at kay Rubberman.
Pati paggawa ng face mask ginagawa na rin ni Mark. Totoo nga, talagang walang hindi nagbabago sa mundo. Basta samahan ng pagsusumikap, siguradong ang dating walang-wala, magiging wow na wow. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.